Kini ang akong suliran.
Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan Neneng, twenty-three years old, minyo ug may usa ka anak, taga diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagmabtos karon. Nasundan man gud dayon ang akong anak nga wa pa malutas. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mm, agay!
Naunsa ka, Nineng?
Ay!
Oh.
Sakit tabri ani magpatutoy bata ma, uy.
Ay, agwanta ha. Kay sayo man nimong gisudlan.
Mama sad, uy. Sakit ta diyan ni, uy. Ako na lang inos Jonard nga gatason na lang namo ning among anak ma, uy. Di ko kagwanta ani magpatutoy bata, uy.
Nya, may kwarta mong ipalit og gatas sa bata. Na, mahal na ba kaing gatas ron para sa mga batang masuso?
Pero sakit ta di ani ma, uy, agay!
Mm, mm.
Agay, uy. Bahala na, ipton ko ning akong tutoy.
Yes.
Mm, mm.
Ay, ay, ay.
Agay! Agay, kasakit na binat ako tutoy, ma!
Oy, Neneng, dili ingon ana mga muundang na ang bata sa pagpatutoy. Ayaw intaw nagbiraha imong tutoy. Kung dili, lumse.
Ha? Lumsan ako akong anak?
Lumse sa imong tutoy ba? Ana, oh, be, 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 ana ba? Mm, mm, mm.
Agay, ma, oy!
Ah. Oh, awa, awa. Di ba? Namuhi sa totoy nga atong gilumsan sa imong soso ang bata, ha? Ha, di ba?
Pero nihilak pod lagi. Murag di ko maayo mada. Madisgrasya pa lang unyang bata.
Kay ingnon ti ka ana sa una, day.
Ha?
Ilabi na og mamaa kas totoy nako. Mao nga lumsan ti ka, akong iduot og maayo aron mamuhi ka. Kay masakit man kun birahon nimo ang imong totoy. Kay inigbira nimo, mas mututoy pa hinuon og maayo ang bata aron dili kabuhi sa imong atngal. Ilabi na unya og magnipon na na day. Ay sus, mas grabe pa ng mamaak.
Uy, Di na jud ko aning mga anak, ma. Di na jud ko muusab.
Aray, sis. Ay na lang ko, ana, nga dili na mo usab nining. Storya ra na. Awa niya. Way siguro nga dili pa na mo tuig ning bataa, mumabdos na sad kag usab.
Simbak ko, ma, uy.
Ah, simbak.
Mm, ngadto kog sentro, uy. Mangutana ko dito kung unsay para family planning. Magpills lang siguro ko, ma.
Unsa?
Oh, ikaw, kung gusto kang mag-pills, may mga pills raman tang libre dinhi sa sentro.
Unya, okay ra lagi, ma'am, kung mag-inom kog pills nga usa pa man ning akong anak, ma'am.
Aw, dili gid unta kay bata pa ka, usa pay anak. Mo advise mi nga mag-family planning kung mulapas na sa tulo ang anak. Nya kay gusto ka man kang mag-control una.
O lagi, ma'am. Kay lisura ding mga anak ug magpatutoy bata, ma'am, eh. Mga anak ko, pero unya na.
Aw, nala sige, pag-pills lang una.
Ah, sige, ma'am. Salamat.
Ngano kaning?
Lapad man kay akong Oreo, eh.
Oh, ha? Oh, pag mong tambal.
Nagtumar naman ko. Pero kayang nawa sakit, eh. Karon pa man ko makasuway ani sakita. Nya, magpanlipong man ko.
Oh, uy. Naunsa man ka ka?
Di ka ni tungod sa pills nga ako gigamit.
Ha?
Sukat nga nagtumar ko og pills, grabe naman ang pagsakit sa akong o. Og daghan na kaayo kong mga gipamati. Magpanlipong na gani ko. Wa man ni nako batia dihang wa pa ko magtumar og pills. Maong wa ko'y mahimo, giundangan nako ang pagtumar sa pills. Unya,
Ha? Unsay wala ka ka?
mabdos ka kuyo.
Di ba nagpills man ka?
Ako man giundangan gud kay labad man kay sa akong uwat tong higayon na gud. Kung moinom ko, nya magpanlipong pa ko.
Kano sa lang? Hey, wa man ka mosulti ni undang ba day katog tumar sa pills, oy?
Mabdos na gyud ko sa.
Oh, unsa pa man day? Wa na gud kadug ka. Automatic na na.
Mm.
Aw noon. Gadahan ang sab noon kung mamanghuran ng atong anak. Aron mapun-an ang akong anak bisan og usa.
Rio?
Kay ngano man gud ay pod og mumabdos kag usab.
Ma, wa pa taon magtuig ning akong anak. Uy, unya, mabdos na sad ko.
Ay maayo man ang bata nga magsunod god kay aron mausaran nimo sila sa pagbantay.
Ay, di jud na ako ma-imagine, ma, uy. Hasol naman gani ning usapa. Unsa na ka kun magduha na ni sila unya dugol ra kay gap.
Aw, antusa! Kay tinuyuan man.
Ma.
Oy, gaw, Nining, ikaw man diay na.
Ay, kisa pa man day gaw.
Oy, hala. Uy, nagkugos ka anang batang gamay unya. Dako na sa lang imong tiyan.
Nasundan lagi ko kaw, eh.
Pila na ba edad ng bata, ah?
Usa ka tuig na og upat ka buwan ning akong tiyan gaw. Ay, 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 tay, tay, sa, ha, tay, sa gaw, ha.
Oh. Oy, hala.
Mm.
Oy.
Malingkod sa ko aring daplin gaw kay patutyon una ni akong akong anak.
Ay, wala pa din na nimo lutasan ng nagmabdo sa mangka?
Ha? Kay nga na day kaw.
Uy, pastilan, makadaot na sa duha ka bata gaw, uy. Lagmit usaan na mapildi. Kay magdaog man sila.
Unsa?
Mao na'y sulti-sulti sa katiguangan. Maong lutasan na lang ng usa nining. Kay tuig naman sa bitaw na kapil.
Lisod kay lutason bata ama, uy. Di gyud mabiya sa akong tutoy.
Niya? Awar na siya. Bisan og nagtutoy pa nimo, oh. Daot kaayo, payat. Kay nag-ilog man na sila sa iyang manghod sa imong bitamina. Mao nang posible nga madaot noon na silang duhaneng.
Ha? Maluoy kumulutas sa akong anak kay di manggod kaayo mukaon ning bata og kanon. Samot na og akong lutason. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sukad pagtumar nako og pills, daghan kay kong gipamati ug magsigig labad ang akong o. Ang pagtumar ko ba gyud og pills ang hinungdan? Ikaduhang pangutana, giundangan nako ang pills ug pagsunod buwan, namaptos dayon ko nga wa pay tuig ang akong anak. Nagsige para baghapon ko og patutoy niya. Makadaot ba ni niya o sa akong gimaptos? Ikatulong pangutana, unsa sab ka tinuod nga kon padayon nga magpatutoy bisag maptos, magdaog kuno ang akong bata ug ang akong gimaptos ug posible nga usa ang mapildi. Tinuod ba?
Payat ra ba ang akong bata nga gipatutoy? Usa iya sab ka ning pagnipon? Ikaupat og katapusan, payat o daot kayong akong anak, bisan ako pang gipatutoy. Tuig na siya, og four months na ang akong tiyan. Maayo ba nga lutason ko na lang siya? Unsa may akong i-vitamins o ipakaon niya aron manambok? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Neneng.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw, kami gihapon sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
So unsa pa man inyuhang gipaabot guys, ipada na dayon ng inyuhang mga suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain og klase-klaseng pamaagi gyud ha kung unsa niyo pagpadalang inyong mga suwat ug mga suliran diri nato. Unsay hangyo nato, Doc, sa ato ang mga letter sender?
Yes, uh, palihog lang pagkumpleto ang inyong address ug uh, ang detalya sa inyong istorya para mahatagan og nindot nga script, uh, istorya sa atong script writer ug sa atong mga talents, no? Ug mahibalo po mi until asa man makaabot ang atong programa sa R M N, no?
Layo biya kitag maabtan, di ba, naatay international nga mga listeners kay through YouTube ug sa ato ang R M N D Y H P Cebu nga Facebook account, pwede man ta nilang mapaminaw.
Yeah, all over the world. Yes. Yes.
No, lain-lain maabot ta asa ganita na Kuwait.
Ah. Na Kuwait, na sa the whole of America, Australia, Egypt, Japan.
Oh. Yes, Egypt, naasad, Canada. Oh, dili ra ni nationwide, no?
Naa sa moabot sa ta sa Pinamungahan, Cebu.
Yes.
<laughs> Ni na maabot ta sa uh, ilang balay ni Joel Andales, na?
Balik lagi kag Cebu, Dok. Kita may mo Egypt. Mm.
Joel Andales og kinsa to'y uh, kauban ni Joel sa ilang panimalay, ang Lady Jane ba to, no? Diha sa barangay Opra, aning dakbayan sa Sugbo, no? Unya uh, si Winnie Rose Huros diha sa Pinamungahan, ug si Albero sa Kuwait, si Barliso sa Qatar ba to o asa to? Unya, nakoy i-greet sa mga taga Southern Leyte, attorney, no?
Mm.
Pwede ba? Uh, mga taga San Francisco, Southern Leyte, may pagpaminaw ni Doctor Mac Ruben, Vivian Gonzales, Bini Tiausun, uh, Paul Dagami, Trinidad Tulibas, Maybilin Santisas, Claire Puguso, ug si Maricel Isclimi.
Yes, go ahead, Doc.
Di si Mistro sa mga nakoy mga kailang listeners dyan sa Liloan, no? Bago mo kung nauli dito. So may pagpaminaw ni Frido Mahinay, Bibi Mahinay, Henry Daitul, Bibi Daitul, Samson Galano, Angela Galano, uh, Hiniga Villacorta og Nestor Cuscos, no, diha sa Liloan, uh, Southern Leyte, no, kay namo sa Liloan, Cebu, no, maayong pagpaminaw.
Mm-mm. Yes, og unsa may ato ang uh, ay wait sa di ay let me just say congratulations sa tanan nga mga runners, mga marathoners from Cebu. Labi na sa Easy Runners Club headed by Coach Arvin uh, Loberanes and Coach uh, Joel Suarez nga ning compete ni race ug ni join sa Sydney Marathon last Sunday.
Sydney Marathon.
Kapuya dor, forty-two kilometers among gidagan, Dok.
Wow, didto kag Sydney, attorney.
Gikan ko didto mo nang gapis lango korong adlaw.
So, kumusta man ang Blue Mountain? Kumusta ang Blue Mountain?
Perting nindutan ng regards ang Three Sisters. <laughs> Sa imuha.
<laughs> Eh nakana ko ng Blue Mountain ilang elevator kay ilang elevator is paubos.
Versa. Oh, nindot kaayo gyud.
<laughs>
Bugnaw, bugnaw kayo idagan.
Uh, uh, na, nga, napit mo sa wine tasting uh, kon.
But congratulations. Yes, yes. Layo-layo po nga travel.
<laughs>
Hurot usa ka adlaw pero di man kadugay kay ang tuyo dagan man.
uh, uh,
But uh, big congratulations to everyone who finished the uh, T C S Sydney Marathon twenty twenty-four sa tanang mga taga Cebu.
biliba na ko ninyo eh.
Buyag. <laughs> Punto media. Ano ba ito makutlo na pagtulunan?
Ang atong makuto nga pagtulunan karon adlaw, attorney, no?
Yes. Mm-mm.
Your child's mental health is more important than their grades.
Hoy, sakto jud na.
Basig nabuli ang imong bata sa inyong eskwelahan, ya masuko kay gagmay grado.
Mm. Kanang di gyud na no ang importante usahay maglibog man gud ta kay anagi mga ginikanan gyud di ba, Dok, nga gusto achiever gyud ang ilahang anak.
<laughs> Oh. Oh.
Pero naa man sa good in time mga bata nga mao ra gyud pud ni ang capacity pero mo excel in other things.
Yes, because the intellect of a person doesn't depend only on his or her academic performance.
Mm. Mm.
Daghang mga bright ato ni nga hinay sa academic pero purbida ka bright sa ubang mga butang sa kalibuhi.
Tinuod, and mo excel niya besides no sa tinud anay lang gyud.
Oh.
Ang importante no nga ang imuhang anak kibaw manikasika sa kinabuhi kaysa sa magsigirag basag libro di kibaw mo atubag problema or mobarog siyang kaugalingon.
Oh, kana. Ug naay sitwasyon nga mo debate gamay sa libro yang gabasa, di na kay mo adjust.
Mm. Tinuod, tinuod.
Di na kay mo dance with the music.
Munang mas may pa ng average pero street smart ang imuhang kanang bata kaysa sa nahimo na hinuon ng sobra ka seryoso maglisod nagmingle og mga tao, makirelate sa mga tao.
Ah. Yes. Oh.
Kanang ingon ana niya usahay no dili ninyo i-pressure ay i-pressure ang mga bata kay mag-breakdown, mental breakdown unya na.
Yes, emotional quotient ang eh, importante kaysa intellectual quotient, attorney.
Mm. Di ba, Dok, naay daghang cases, Dok, sa mga bata karon nga mo commit og suicide or magdepression kay nahadlok kay gagmay grado.
Hmm. Yes, mao nay among diskusyon unya ni Eric Espina Ah, kay iya kuno ko interviewon sa T V ugma ba to?
Mm. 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 Mm-hmm.
About suicide, no?
Yes.
Ah, uh, patanawan niya ko sa T V ha, og gwapo pa baghapon ko.
Correct. Tanawa sa Facebook account, Doctor Rene Obra nga naka-white blazer.
<laughs> Yes.
Og ako ang Facebook account. Thank you po sa mga nag-follow namo, Elaine Tantengco Bathan ug Attorney Elaine on uh, Instagram and on X. Punto legal, uh, medical, karong adlaw si Neneng, twenty-three years old, taga Mindanao.
Medical. Mindanao. Oh.
Mm, ay usa ka anak.
Yes, kumusta naman mo da sa Mindanao, no?
Um, oh.
Si si Doctor uh, Ondo Go ug Micheline Go.
Mabdos man di ni siya, no, nga wa pa malutas ang usa.
Ah.
So unang pangutana uh, niya, Dok, sukad pagtumar kuno niyag pills, daghan kuno kayo iyahang gipamati niya, magsigig labad ang iyahang ulo.
Mm.
Ang pagtumar ba gyud niya og pills ang hinungdan?
Ah, uh, posible uh, moingon ko nga daghan man gug mga side effect po ning pills, no? Depende po sa klase sa pills nga imong ginainom, no?
True. Correct. Mm.
Ah, uh, usa sa mga effect ani molabad sa ang imong ulo. Unya ang uban mo mo tender, mo enlarge ang breast, no? Usa na niya nya uban ani mag-amenorrhea. Of course, dili na mag-mens for several. Ang amenorrhea man gyud sa medical term kung ang babae di na mag-menstruate for a period of consecutive three months, no? Unya, mag-weight gain, mag-mood swing. Usa sa mga adverse effect ng pills is mo, mo lower ang sex drive, ha? Uh, at least aware ang mga bana, no?
Mm. <clears throat> Mm.
Nga kung mag-pills yung mga asawa, di na kayo inyong tag the term na attorney, horny <laughs> sa before, no?
Yes, correct.
Oh, so mao na nga aware ta niya ana.
Wakay gana.
Usa ang side effect sa contraceptive pills, akong balikon, nga mag-headache, no? Mag-headache, no?
Okay.
Okay. Kaduhang pangutana natin eh.
Ikaduha niyang pangutana, giundangan nako ang pills ug pagsunod buwan na mabdos dayon ko nga wa pay tuig ang akong anak, nagsige para gihapon kog patutoy niya. Makadaot ba ni kay murag mag-abot siguro, Doc, ba ang ang feeding?
O mag-abot og tuig, no?
Makadaot ba ni or sa iyahang pagmabdos or sa gimabdos?
Ah, uh, well, uh, uh, kanang magpagam lang gyud po ka og gubigay ni, no?
Mm.
Da sa Mindanao, no? Unya kinahanglan nga imong prenatal check-up bisan dala sa atong uh, pinaka-nearest barangay health center, very regular kay naa man gyud tay mga supplementary vitamins pod nga ihatag nga atong mga midwives, nurses ug doctors diha sa mga barangay health centers like uh, iron preparation or unsa naman lang dihay mga supplementary vitamins nga mga healthy gyud ka through all throughout your uh, pregnancy, no? So, yeah, that that's true. Kung mahunong ang pag-inom sa pills, so wala na kay protection, yan na kay, of course, na kay uh, sex contact, kay minyo man ka, so posible nga mobuntis ka, no?
Mm.
So, ang imong ang imong concern kung makadaot ba niya ang uh, nagnabdos siya, uh, okay ra man na, okay ra man na kay uh, uh, bata pa man siya ni siya ato nino, pila edad niya, twenty-three pa.
Bata pa, twenty-three ka.
Uh, bata pa ka kayo nining, no?
Mm. Mm.
No, uh, uh, pa, pagam lang yun ka og ubigay ni, no? Nga para nga di ka magka-problema, no?
Correct. Mm.
Okay.
Ikatulo niyang pangutana, unsa sad katinuod nga kung padayon nga magpatutoy bisan mabdos, mad, magdaog kuno ang iyahang uh, bata og iyahang gimabdos og posible og uh, ang usa kuno mapildi, tinuod ba?
Ano mo rag <laughs>
Payat ra ba kuno ang iyahang bata nga gipatutoy? Ug lutason na lang diya.
Oh, pwede lutason.
Dok, no, nga mag-formula na lang pero mahal man gud.
Oh. Mahal man gud pod, no?
Agree. Mm.
Uh, well, the best the breast uh, milk no is the baby uh, baby is the breast milk, no?
Breast milk, no? Oh.
So aware na lang ka nini nga magpa-breastfeeding ka, lagi kay complication gawas nga uncomfortable ka nya dili readily available kung wa ka diha nagtrabaho ka, uh, aware ka nga unsahay ang maba ang mama mo complain nga na, na, there is not enough milk nga matutoy siya ang bata unya uh, kanang uh, murag ma-irritate ang iyang nipple to too much sucking unya mag uban nga mga wa ka na hadlok ha, but uban na ani mag mastitis.
Mm. Mm.
Unsa man mastitis? This is uh, breast engorgement, no? Most common ni siya nga due to breastfeeding, no? So unsa may mga tilimadon nga imong bata wa gyud maka tutoy nimo og sakto? Of course, dugay ang iyang development, ang tubo niya, unya ah uh, mo magsige lang sa siyag tulog unya dili kayo siya particular about sa iyang uh, feeding session, manjadi siya comfortable. So kung balikon, mga posible nga mga disadvantage or mga uncomfortable nga mahitabo kung ang sa mama magpa-breastfeeding nga musakit ng dapita, kaya sa, sa una na siya pero dugay ma, ma-acclimatize na ka, maandad na ka, unya less kag freedom pag lihok-lihok eh, every now and then mo, mo padidi ka sa imong bata unlike sa breastfeeding. So akong suggest, ingon niya to ni Ellen Pod, kuan na lang kanang uh, mixture na lang, kanang uh, unsay term na sa uban, hybrid, hybrid.
Mm. Formula. Hybrid, yes.
<laughs> Hybrid.
Puli-pulihon nimo ba?
Oh, puli-pulihon, no?
Oh.
Kay para nga dili po ka ma-stress, no?
Yes.
Ah.
Ika uh, upat og katapusan niyang pangutana, payat o daot kayo ang akong anak bisan ako pang gipatutoy. Tuig na siya og four months na ang iyahang naastiyan. Maayo ba nga lutaso na lang nako siya? Unsa may akong i-vitamins o ipakaon niya karon? Di ba, Dok, kung mga seven months, six months, pwede naman na mukaon og rice?
Mash foods, oh, kanang ma oh, soft.
Soft nga food, kanang gulay nga imuhang mga utanon ba, kanang kalabasa, di man na mahal, masig kapayas, prutas nga imuhang imash, dugmoko nimo pag-ayo niya, pasuwayon na, baskig ang kanon.
Oh. Mm. Mm. Yes, dugmokon lang.
Dugmoko nimo, ipakaon na.
Murag murag lugaw ba, lugaw.
One year naman day ni ang bata, so pwede na gyud ang sagol na formula, unya imuhang gatas, breast milk, unya pakan na nagsolid.
Ah.
Yes.
Semi-solid. Unsa may tawag ana, Dok?
Ah, kanang soft diet, no?
Soft. Soft diet. Unsa may Mm.
Soft diet. Nya, wala gyud ko mo good pod nining, no? Naman ka, I, I do not know where in Mindanao man gid yung lugar. Naa gyud I'm sure nga nagpractice nga mga pediatricians, no?
Mm.
Kini mga pediatricians, these are medical doctors nga nag-specialize sa mga problema sa mga bata, no? Kay ang bata ba magtubo during the tender years, the first four years, very vulnerable gini sila sa whatever nga mga kakulian sa psychosexual development, no?
Mm.
Alright?
Alright.
Ah.
Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga naa moy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Ug maayong adlaw.